Ano ba yan? Nakasama pa magdura.
Ay, may nagpasok na butiki eh. Sa bibig ko. Ito sa hat ko, putang ina.
Lo, nagmura pa.
Pagod
Ba? Ba't maliit lang pala yan? Akala ko doon yan sa gitna ng nyog.
Talaga.
<laughs> Diyan pala sa pinakaunahan. Oh, yung kalat mo mamaya ha.
Eh, di, kaya mong dakutin niya.
Eh! Ba't di mo na lang ipachinso? Katagal naman yan.
Hindi yan.
Bakit? Hindi nakasalid sa usapan?
Sa usapan niya. Babayad ka ng 500 niya.
We. Kuha.
Ano pa doon? Hindi na to, hindi ka tubig. May babae doon. Hindi ka tubig sa kapaso.
Pambalot na to sa suman, Kuya Kulot. Ha?
Malambot.
Kunti lang.
Oo, oo, oo.